Ang panaginip tungkol sa mga ibon ay karaniwang sumisimbolo sa ating mga pagnanais para sa kalayaan at kasarinlan na nagpapahiwatig ng iba't ibang yugto ng personal na paglago at pagkuha ng mga panganib. Ang bawat iba't ibang uri ng ibon ay may natatanging ugali, laki at kulay, at nag-aalok ng kakaibang interpretasyon. Ang mga elementong ito ay nagbibigay ng personalisadong pananaw sa ating espiritual na kapangyarihan at mga landas tungo sa kaligayahan. Sa pagsusuri ng mga simbolong ito sa panaginip, natutuklasan natin ang mga ibon ay nagtataglay ng higit pa sa hangarin para sa kalayaan. Ang kanilang iba't ibang anyo at kilos sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng kapayapaan, karunungan, katapatan at proteksyon. Sa makatwid, ang pag-unawa sa mga simbolong ito ay nagbibigay daan sa atin upang mapagsilbihan ang ating sarili at ang iba na ginagabayan tayo para sa mga espiritual at emosyonal na mga landas ng ating buhay. Ano-ano nga ba ang mga ibig sabihin ng panaginip tungkol sa ibon? Tara na at ating alamin! Panaginip tungkol sa isang ibon sa iyong kamay. Ang paghawak ng ibon sa iyong kamay sa isang panaginip ay maaaring mangahulugang may mahalagang oportunidad ka sa iyong personal o propesyonal na buhay. Maaari rin itong magpahiwatig na hindi mo napapansin ang isang mahalagang bagay na mayroon ka na ngayon. Panaginip tungkol sa isang lumilipad na ibon. Kapag nanaginip ka ng isang ibong lumilipad sa kalangitan, maaari itong kumatawan sa iyong pagnanais na lumipad ng mas mataas at makamit ang isang mahalagang bagay. Ang isang ibon lumilipad palayo sa iyo ay maaari magpahiwatig na pakiramdam mo ay nawawalan ka ng isang mahalagang pagkakataon. Kung ito naman ay lumilipad papunta sa iyo, maaaring mangahulugan ito na nararamdaman mo ang tagumpay na paparating. Ang mga pangarap tungkol sa mga ibong lumilipad ay karaniwang sumisimbolo ng kalayaan o espiritual na kaliwanagan. Maaaring ibig sabihin nito ay nalalampasan mo na ang isang bagay na pumipigil sa iyo tulad ng takot o negatibong paniniwala tungkol sa iyong sarili. Panaginip tungkol sa isang kawan ng mga ibon. Ang mga grupo ng ibon sa mga panaginip ay maaaring kumatawan sa mga mensahe, komunikasyon at pakikisalamuha sa ibang tao. Ang isang grupo ng mga ibong masiglang nag-aawitan ay maaaring magpahiwatig ng mabuting balita o tulong mula sa iba.
Kung ang mga ibon naman ay nag-aaway-away o maingay, maaaring mangahulugan ito ng hindi masayang bagay tulad ng masamang chismis o labis na negatibong mga isipin. Ang mga ibong inaaway ka sa iyong mga panaginip ay maaaring magpahiwatig na pakiramdam mo ay pinahihirapan, inaapi o tinatanggihan ka ng ibang tao sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumatawan sa iyong pagnanais na mas makilahok sa iyong komunidad. Kung sila ay lumilipad papunta sa iyo, maaaring kailangan mong mag-ingat para sa mga oportunidad na pakikipagkaibigan o karera. Panaginip tungkol sa mga ibon na umaawit. Ang mga panaginip tungkol sa mga ibong umaawit ay halos palaging senyales ng positibong damdamin. Maaari silang kumatawan ng kagalakan, pagkamalikhain, armor at espiritual na kalayaan. Ang pagkakaroon ng ganitong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay magdadala sa iyo ng kaligayahan. Panaginip tungkol sa isang ibon na nasa cage. Ang makakita ng isang ibon na nasa cage ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay nakakulong o limitado ang iyong mga oportunidad sa buhay. Kung ikaw ang nagkulong sa ibon, maaaring gusto mong tanungin ang iyong sarili kung pinipigilan mo ang mga malalalim na mga hangarin o malikhaing bugso. Sa kabilang banda, kung ikaw ay nagpalaya ng isang ibon sa isang cage, maaaring senyales ito ng bagong damdamin ng kalayaan. Panaginip tungkol sa pagpapakain ng mga ibon. Ang pagpapakain ng mga ibon sa iyong panaginip ay maaaring isang positibong senyales. Kadalasan, nangangahulugan ito na pinapangalagaan mo ang positibong mga katangian at pinapalakas ang iyong espiritual na aspeto. Maaari rin itong magpahiwatig na papalapit ka na sa kasaganaan. Sapat na upang malayang maibahagi mo ang iyong mabuting kapalaran sa iba. Panaginip tungkol sa sugatan na ibon. Ang makakita ng sugatang ibon sa iyong panaginip ay malamang na senyales na pakiramdam mo ay nasasaktan, mahina o wala kang magawa sa kasalukuyang buhay. Ang ibon na may sugat sa pakpak at hindi makalipad ay maaaring kumatawan sa iyong mga limitasyon. Kung pinapangalagaan mo ang isang sugatang ibon sa iyong panaginip, maaaring ipinapaalala ng iyong subconscious na okay lang kilalanin ang iyong sakit at maglaan ng oras para sa pag-aalaga sa sarili.
Panaginip tungkol sa pumanaw na ibon. Ang walang buhay na ibon ay nagpapahiwatig ng pagkawala o katapusan. Maaaring kailangan mong bitawan ang isang hindi natupad na pag-asa o magpatuloy mula sa isang mahalagang relasyon na hindi mamabuti para sa iyo. Gayunpaman, sa ilang mga kaso, ang panaginip tungkol sa pumanaw na ibon ay maaaring magpahiwatig na papunta ka na sa bagong yugto ng buhay. Ang mga walang buhay na ibon ay maaaring maiugnay sa mga ideya ng muling pagkabuhay sa alamat ng phoenix, isang ibon na pumapanaw sa apoy upang muling ipanganak mula sa mga abo. Panaginip tungkol sa mga itlog ng ibon. Ang panaginip na ito ay maaaring sumimbolo ng mga bagong simula. Ang pagtingin sa isang batang ibon na natututong lumipad ay maaaring magpahiwatig ng bagong kalayaan o simula ng isang personal na paglalakbay. Sa kabilang banda, ang isang walang lamang pugad ng ibon sa isang panaginip ay maaaring sumimbolo ng pagnanais para sa kaligtasan, seguridad at kaginhawaan. Maaaring naghahangad kang makauwi muli o hanapin ang iyong daan pabalik sa isang lugar kung saan nararamdaman mong payapa ka. Pagsusuri sa mga kulay ng ibon sa panaginip. Ang mga kulay ng ibon sa panaginip ay madalas naglalantad ng mas malalim na simbolikong kahulugan na sumasalamin sa ating mga damdamin at espiritual na estado. Halimbawa, ang mga puting ibon ay karaniwang sumisimbolo ng kapayapaan at espiritual na paglago na ginagabayan ang mga taglilingkod sa iba patungo sa landas ng kaliwanagan at pagkakaisa. Ang mga itim na ibon naman, na may kanilang misteryosong presensya, ay madalas na tumutukoy sa misteryo, kadiliman o mga nakatagong emosyon na nangangailangan ng malalim na pag-unawa. Ang mga pulang ibon ay nagpapasiklab ng mga pag-iisip ng pagnanasa, enerhiya o matinding damdamin na nagsesenyas ng pangangailangan na tugunan o yakapin ang mga matinding damdaming ito sa ating totoong buhay. Ang mga dilaw na ibon naman ay kumakatawan sa kagalakan, optimismo o kalinawagan na nagpapasigla sa mga espiritu at humihikayat ng positibong pananaw. Ang bawat kulay ay nagbibigay ng natatanging pananaw sa ating pag-iisip na tumutulong sa atin na mas mabisang manligaw sa ating emosyonal na tanawin.
Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!